Nakita na ba kayo ng bamboo na pagkakapal-kapal at sobrang dami ng mga lumabas na mga sanga? Ito po ang bamboo na makikita sa Capitol Grounds, pababa po sa Capitol Grounds ng Kapitolyo ng Malaybalay, Bukidnon. I-close up ko po. Pagkaganda-ganda po ng puno. Ayan o. Napakataas din po. Ayan po. Ayan. So, dito rin po sa pagka umakyat po, paakyat po, ay ganyan din po makikita. Parang hindi ho nila binabawasan. Uh, yung dito po ay halos bumagsak na po yung iba. So, parang ginawa nilang tourist. Ayan po yung isang bumagsak na napakalaking bamboo. Uh, ayan naman po yung haba, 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 haba. Ayan po. Ayan. So, ginawa ho nilang tourist attraction. Nakita niyo po ba? Uh, i-close up ko pa po uli para makita niyo. Ayan. Ayan. So, ah, uh, papunta po ako sa lugar ng kung saan ang may zoo. Para rin po akong nasa lugar ng Baguio City kasi puro pine trees ho ang makikita natin at pababa po ako ngayon. Yan ho, pababa.